Sa pagsisimula ng buwan ng Marso ay nagkaroon ng motorcade na pinangunahan ng BFP San Mateo bilang pag-alala sa buwan ng Marso bilang Fire Prevention Month. Sinundan ito ng 3-day seminar para sa kinatawan ng mga barangay sa ating bayan na naglalayong maihanda sila bilang mga emergency fire responders. Sapagkat ang buwan ng Marso ay pambansang buwan din ng kababaihan, nakiisa ang mga kawani ng ating pamahalaang bayan sa hashtag Purple Wednesday. Alay din sa kababaihan ng ating bayan ang pagkakaroon ng Maternal and Child Healthcare Seminar na pinangunahan ng tanggapan ni Senator Pia Cayetano at ang Buntis Congress naman mula sa ating MHO. Isinagawa ngayong buwan ang first quarter nationwide simultaneous earthquake drill kung saan nakiisa ang ating bayan sa pangunguna ng ating MDRRMO, katuwang ang MHO, MEO, DPOS, PNP, BFP at DILG. Inistasyon ang ating ceremonial buzzer sa Sitio Pulang Lupa, Barangay Santo Niño, sapagkat isa ito sa mga barangay na nakapaloob sa East Valley Fault, kung kaya't ibayong kahandaan ng mga residente rito ang kinakailangan. Sa pagtutulungan ng Provincial Veterinary Office, ng ating Municipal Agriculture Office at Animal Welfare Officer ay naisagawa ang Fur Babies Day Out, kung saan mayroong libreng veterinary consultation, medical treatment at anti-rabies vaccination para sa ating mga alagang aso't pusa. Sa pamamagitan ng Rizal Police Provincial Office ay nagkaroon ng pag-turnover ng long firearms and ammunition mula sa Philippine National Police para sa ating mga kapulisan sa San Mateo Municipal Police Station. Layunin nitong paigtingin ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa ating bayan. Girls Just Wanna Have Fun. Nakiindak ang mahigit 400 kababaihan ng ating bayan sa isinagawang Zumbabae sa ating Municipal Stadium na pinangunahan ng ating Gender and Development Office. Layunin nitong isulong ang kahalagahan ng pangkabuuang kalusugan ng ating kababaihan. Ngayong buwan ng Marso ay muli tayong nagbukas sa pagtanggap ng mga aplikante para sa Special Program for Employment of Students o SPES. Dito'y inaanyayahan ng ating Public Employment and Service Office o PESO ang ating mga kababayang kasalukuyang nag-aaral, maging ang mga out-of-school youth, na mag-apply upang maging benepisyaryo ng programang ito.
Sa ikalawang pagkakataon ngayong taon ay muli na namang naitampok ang trails dito sa ating bayan. Matapos ang mountain bike trail racing ng 7-Eleven noong nakaraang buwan, ay sinundan ito ng Black Mamba Cross Country Race na muling ginanap sa Timberland Heights. Sa San Mateo, turismo at kalusugan ng pangangatawan, isusulong dito. Pinangunahan ng MSWDO at GAD Office ang pagkakaroon ng 4-day seminar at hands-on training sa paggawa ng embutido at longganisa para sa mga kababaihan mula sa iba't ibang barangay sa ating bayan. Layunin ng programang ito na makapagbahagi ng kasanayang makakaagapay sa ating mga kababaihan pagdating sa pagkakaroon ng dagdag na pagkakakitaan. Sa layuning makapagbigay ng ibayong kaalaman ukol sa 2022 Community-Based Monitoring System, nagkaroon ng motorcade at programa para dito ang ating Municipal Planning and Development Office, katuwang ang Philippine Statistics Authority Rizal at Department of the Interior and Local Government. Nagsagawa ang MHO ng Ayos Ka Lungs free chest x-ray sa iba't ibang mga lokasyon sa ating bayan. Sa tulong ng Philippine Business for Social Progress, ay nais nating mapaigting ang pandaigdigang kampanya sa pagpapalaganap ng kamalayan ukol sa sakit na TB at kung paano ito masusugpo. Bayan ng San Mateo, katuwang mo sa kalusugan mo. Sa ating patuloy na pagdiriwang ng National Women's Month at sa pangunguna ng MSWDO at Persons with Disability Federation of San Mateo Rizal Incorporated, ating hinandugan ng libreng serbisyong pamparelax ang ating mga kababayang PWD na ginanap sa ating Municipal Stadium. Dumating sa ating bayan ang mga kinatawan ng pamahalaang bayan ng Jindo-gun mula sa lalawigan ng South Jeolla, South Korea, para sa pakikipagsundo sa pagpapaunlad ng ating agrikultura. Makakatulong ito sa pagkakaroon ng mas maayos na economic opportunities para sa ating mga kababayan. Samantala, patuloy lamang ang pagsasagawa ng free mobile birth registration ng ating local civil registry sa iba't ibang barangay sa ating bayan. Sa kasalukuyan ay naibaba na nila ito sa Barangay Mali, Guinayang, Malanday, Dulong Bayan 1 at 2, Gitnang Bayan 1 at 2. Magpapatuloy lamang din ang pamamahagi ng ating MSWDO ng ayuda para sa ating mga kababayang senior citizen na magdiriwang ng kanilang kaarawan. Gayon din ang regular na pet vaccination ng ating Animal Welfare Officer at Municipal Agriculture Office.